Ang ating siyempreng uh, demand ay mas mataas kasi alam naman natin ang uh, sweldo talagang starvation wages. Ang ginawa nila, ang uh, pagtaas na sila ng sahod pero sa pinakakonserbatibo, hindi, hindi sa Kongreso kundi sa mga regional wage board. Na linya na rin ni Bongbong Marcos. So, uh, yan ay still increase pa rin yan. Kinikilala pa rin naman natin ang laban ng mga manggagawa. Hindi naman nila itataas yan kung nagpakabait lang ang mga manggagawa at hindi nag-giit ng uh, kanilang mga karapatan para sa nakabubuhay na sahod na naayon sa konstitusyon. Giniit yan ng manggagawa, hindi yan generosity ng uh, Regional Wage Board na pressure sila.
Mm, mm. Mm, mm.
Pero uh, malungkot pa rin kasi konserbatibong increase, uh, napag-usapan na nga ng uh, House at saka ng Senado, mas mataas pa dyan. Uh, last minute na lang, last step na lang ay pinabayaan pa ng ating magaling na Senate President na si Chiz Escudero na hindi nagpatawag ng Bicameral Conference Committee, hinayaang mamatay na lang ang uh, wage increase pagdating sa Kongreso.
Mm. Mm. Mm, mm. Okay, attorney, ang fifty pesos sa inyo pong opinyon ay sapat ho ba ito sa arawang idadagdag sa sahod ng mga manggagawa? At bakit ito sa Metro Manila lang?
Ay, tal- uh, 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 ganito naman yan. Alam natin hindi yan sapat kasi ang uh, tinatawag nating cost of living, yung payak na pangangailangan ng manggagawa, yan ay na-compute.
Mm.
Uh, mga simpleng mathematics lang naman yan. Listahin mo yung mga payak at uh, talagang uh, mga, mga basic na mga necessity na you cannot do without, no?
Mm. Mm, mm.
Umaabot na yan ng one thousand two hundred to one thousand six hundred pesos. So kung meron kang six forty-five sa Metro Manila, ang kulang dapat niyan ay uh, around seven hundred pesos, pero ang binigay sa iyo fifty pesos. So siyempre talagang malayong malayo doon sa cost of living o yung pangangailangan na basic na mga manggagawa. So yan ay uh, uh, nasa Metro Manila, pero ang mga I, I, I understand, ganun din ang gagawin sa ibang regions. Uh, da, nauna lang ang Metro Manila, uh, pero I'm expecting na sa ibang regions ay magtataas din sila ng mga ganyang barya-barya, mga fifty, thirty.
Mm, mm.
Uh, pero ang trend natin dyan, Lourdes, no, pagka ganito ang level ng taas sa Metro Manila, always yan ginagawa nila mas mababa ang probinsya, which is again very absurd and crazy kasi pare-parehas na naman ang pangangailangan sa kahit saang dako ng bansa.
Mm. Mm.
Ang uh, mga regions natin, ang ating mga probinsya, ba, walang rason kung bakit napakababa ang kanila.
Mm.
Kasama sa demand ng mga manggagawa, dapat tanggalin na yung mga regional rates na yan. Dapat isang sahod lang, isang national minimum wage.
Mm.